Hello guys. Good morning. Kita na ang agtang ni Rachel. Laki-laki. Anuhan ng airplane. Guys. Pagkain niya. Ano, meron kami itong bako. Gawa ni Gigi. Galing probinsya. Yummy guys. Coffee. Hala si Kokok. Tingnan si Kokok. Kokok! Go outside. Psst. Go outside. May bisita kami guys. O, tingnan mo guys. Ah. Baba guys. Si Kokok. Pangit. Pangit Kokok. Pangit, pangit, pangit. Pangit, pangit. Pangit Kokok. Magsalita lang yan guys pag wala. Walang tao. Nasa malayo ang tao. Kaya, gigutom na siya guys. Psst, Kokok, go outside. Ganito lang pala siya. Oh. Ang haba ng Psst, ang lahi-lahi ng ilong mo, Mau. Mau. Lahi-lahi ang ilong niya. Ah, pare-pareha lang man si. Si. Pare-pareho lang ilong niya. Sa kanya, pag ganon, pataas, saka iyo. <laughs>
Koko.
Guys. Kain tayo guys. Sarap guys. Go. Minsan lang to guys. Kain tayo guys. Ah. Pangit. Pangit, Koko. Ano? Hindi na kayo nito?
Mm.
Ayoko na. Yala it.
Finish.
Cold.
Finish.
Hoy!
Busy sa baby ko. Busy siya sa baby. Busy siya. See? Pag baby ko, ang ayan na siya. Tingnan mo yung smile niya. Sweet na sweet. Psst. Ang itim pa rin niya, oh. Ang dami niya nang <laughs> iniinom ng tabletas.
Huwag mo muna talaga.
<laughs> Ay, nagkaka na si Kukok.
Tara man dito.
Kukok, sawi kaka, ha? Ayoko na. This is my breakfast. Meron pa akong ano, guys. Egg dito, guys. Hoy, makayo uric acid daw ng ano. Hindi namin alam ang pagkain dito, guys. Ano-ano na lang. Ay, talaga ang buhay. Uy, alas otso na. <laughs> Hindi pala sa alas otso ba? Natulog pa yung sinan.
Hindi pa, uy. Alas siyete ko.
Tulog pa yun. Balik.
Alas siyete ko yung tayo.
Ano dyan si Ulan?
Hmm. Tsaka tayo kumain din pagdating.
Mm, galing nagdasal. Paano ba to i-ano? Harap. Paano ba to iharap? Hindi man maharap.
Hmm, sapakin ko to eh.
Sa Kokok. Psst. Kokok pangit. Kokok. Good morning, Kokok. Kokok. Di man dyan magsagot ni Ano. Makipag-usap lang siya, no, pag nasa malayo tayo.
Huwag mo ano, sapakin ko to eh. Isa din to eh. <laughs>
Pag nasa malayo ba, makipag-usap siya. Pag nasa malapit, hindi ayaw magsagot ay.
Hoy, see? Sapakin kita.
Coco, good morning. Batasan. Coco! Coco, pangit! Muhammad! Muhammad!
Kain na.
Muhammad! <laughs>
Kuko.
Naglinis to kahapon ba? Walang dalang mga ano, panglinis.
Paano man yun ang
Pinu pinulutan niya siguro.
Ha?
<laughs> Pinulutan niya ang mga dumi.
Ham.
Ito kay kuya.
Kuya. Meron din kuya, no?
Walang gamit ay. Hanip maglinis.
Ano maganda? Saan ka pa?
Hanip maglinis ay.
Sila, sila.
Ay, Coco. Tapos na ang kumain, guys. Mag-start na sa trabaho, guys. Alas otso na, guys.
Coco. Go outside.
Ako, guys. Kain pa ko, guys.
Go outside. Go oh.
Bye-bye, guys.
Outside.